Hi, I'm Don Bade, one of the top distributors of Empowered Consumerism. Because of this business ay nakuha ko po lahat ng mga pangarap ko sa buhay. Ang maganda din po dito ay nakatulong din po tayo sa more than 1,000 OFW for good, plus nakapag-create din po tayo ng more than 100 millionaires under our organization and counting. Kaya kung ikaw yung tipong tao na gustong makaranas ng time and financial freedom, maka-experience ng life that you deserve, etong video na ito ay para sa'yo. Karamihan sa atin gustong umasenso at kadalasan ng mga nagiging option natin para kumita ng malaki ay mag-empleyado, mag-abroad, or mag-negosyo. And matagal na po nating alam na ang yumayaman talaga ay yung mga negosyante. And usually, sa traditional na negosyo, pag milyon-milyon ang puhunan, milyon-milyon din ang kita. Pag barya ang puhunan, barya din ang kita. The good news is, sa makabagong konsepto na ipapakita ko sa'yo, hindi mo na kailangan pa mamuhunan ng milyon-milyon para lang magkaroon ng big time na negosyo. Sa maliit na kapital na parang kapresyo lang ng cellphone mo, pero pwede ka na magkaroon ng negosyo na parang kagaya ng sa Jollibee. Kaya mo rin kitain ang kinikita ng mga sikat na vlogger at celebrity kahit wala kang milyon-milyon na subscribers. At kung OFW ka naman, hindi mo na kailangan pa mag-abroad para kumita ng malaki. Kahit andyan ka ngayon sa sitwasyon mo, basta't meron kang cellphone at internet at kaya mo mag-spend ng at least 2 to 3 hours per day sa social media, pwede ka nang kumita ng malaki sa negosyo na makakapagpatupad ng mga pangarap mo. Wherein dito mo na magagawa ang mga lifestyle na gusto mo, makakabili ka na ng kotse at bahay, makakapag-save ka na, at kung OFW ka, makakapag-for good ka na sa Pilipinas kasama ang family mo. Welcome to Empowered Consumerism! Madali, madaling gawin, kaya madali din ang pag-asenso mo. Ngayon, kapatid, ano ba tong easy o empowered consumerism? Parang ganito yan. Aware naman po tayo na lahat ng bagay nag-e-evolve na. And of course, ang source of income or negosyo nag-e-evolve din. This is just an evolution of traditional business, franchising, and multi-level marketing na nakafocus sa online.
Sabi nga ni Bill Gates, if your business is not online, then you're out of the business. Parang noon, pag meron kang kotse, hindi mo ito pwedeng pagkakitaan. Pero ngayon, because of the shared economy, mag-join ka lang sa community ng Grab at Uber, pwede mo na itong pagkakitaan. Parang ganito, YouTube. Sa YouTube, the more na maraming nanonood or viewers sa YouTube, the more sila na kumikita ng malaki. And ngayon, mag-post ka lang ng video mo sa YouTube at pag dumami ang viewers mo, pwede ka na rin bayaran ng YouTube. Sa Facebook or Instagram or kahit anong social media, the more na marami kang likes, pwede ka nang mag-ads at pwede ka na rin maging influencer at pwede ka nang kumita ng malaki. Parang ganito lang din po sa ating business. The more na sinishare mo ang product at opportunity natin, the more nakikita ka ng malaki with our new platform. Because of our system ay nakapag-create po tayo ng more than 20,000 millionaires and counting. At ang nakaka-amaze pa po dito, kung kailan nagkaroon ng pandemic, mas lalong ang daming kumita ng malaki at naging successful sa community natin. Nakapag-open din po tayo ng branches sa iba't ibang bansa like UAE, Middle East, Singapore, Europe, and Africa. Napakaraming bansa po sa Africa at iba't ibang bansa po sa buong mundo. Ngayon, paano ka magsisimula sa negosyo natin? Ang puhunan natin sa business is 10,500 pesos only. Sa maliit na halaga, ito yung makukuha mong kapalit. Magkakaroon ka po ng 12,000 to 15,000 worth of world-class product na yung products natin is an health and wellness na which is magiging healthy ka at mas mag-glow yung skin mo at mas magiging magaan yung pakiramdam mo because of our products. Magkakaroon ka rin ng 25% to 70% lifetime discount sa lahat ng products natin. Plus, magkakaroon ka ng 200,000 personal accident insurance, free medical check-up, DTC o yung tinatawag natin na Distributor Tracking Center na which is dito mo monitor yung online business mo kahit nasan ka mang lugar, 24 hours, 7 days a week. At ito yung isa sa nagustuhan ko, transferable scholarship, 20% to 100% discount sa 500 na school na nakatie up sa atin nationwide. Plus, magkakaroon ka ng free online training na which is dito mo maiintindihan at dito mo matututunan kung paano mo gagawin yung negosyo ng tama.
Plus, online community na dito ka makakakita ng isang community na kahit hindi mo kakilala, magiging kaibigan mo at tuturuan ka maging positive sa buhay at tutulungan ka para makuha mo din ang mga pangarap mo. Plus, magkakaroon ka rin ng chance na magkaroon ng incentive na makapag-travel sa iba't ibang lugar at free gadget once tumaas na ang rank mo. Next is mentor. Ito yung taong tutulong sa'yo para magtagumpay ka sa negosyo natin. At lahat ng nabanggit ko, yan ang kapalit ng 10,500 na puhunan. Sulit talaga. Ngayon, pag-usapan naman natin kung paano ka kikita sa negosyo natin. First is yung direct referral bonus o yung 1,000 pesos. Sa kada tao na masyesharan mo ng negosyo, babayaran ka ng 1,000. Example, ikaw, nag-send ka ng video na to sa friend mo. Yung friend mo, nagustuhan yung negosyo, nag-join. Babayaran ka ng company ng 1,000. At what if lima yung friend mo na sineran mo ng negosyo? Lima sila nag-join, babayaran ka ng 5,000. Ang laki, di ba? At unlimited ito. Next is yung match sales bonus. So yung pinaka nagustuhan ko sa ways of earning. Ito ay yung 1/8. Ang rule natin sa MSB, basta't meron kang match, babayaran ka ng 1/8. Example, shinare mo sa friend A mo yung negosyo. Binayaran ka ng 1,000. Shinare mo sa isa mo pang friend, binayaran ka ng additional 1,000. A total of 2,000 pesos. Dahil nakita ng system na merong match, babayaran ka ng additional na 1,800. Therefore, sa dalawang tao lang, kumita ka ng 3,800 pesos. Ang laki, di ba? Ngayon, dahil si friend A mo nagustuhan yung negosyo at dahil gusto niya rin kumita, nag-share din sa dalawa. Tanong, kumita ba siya? Yes, kumita din siya ng 3,800. Masaya ba siya? Yes. Si friend B, ganun din. Nag-share din pero sa isa lang. Kumita ba siya? Yes, 1,000. Tanong, yung nasa ilalim ni friend B, nag-share din sa isa. Question, kilala mo pa ba sila? Hindi na. Kahit wala ka ng effort, kahit hindi mo na sila kakilala, dahil nasa ilalim sila ng organization mo. The good news is, babayaran ka pa rin ng additional 1,800 at 1,800. At magugulat ka na lang. Bakit? Kasi isisend lang nila ng isisend tong video na to at dadami ng dadami ng dadami ang organization mo at babayaran ka ng company ng 1,800, ng 1,800, ng 1,800, ng 1,800, ng 1,800, ng hindi mo na mapipigilan pa at that's the time na kikita ka ng malaki at makukuha mo na lahat ng mga pangarap mo. At ang pwede mo lang kitain sa isang account is 16 match per day or 28,800 pesos per day or 800,000 per month. Ang laki, di ba? Isang account pa lang yan. Pwede kang bumili up to 15 account. Kaya I suggest, kausapin mo yung taong nag-send sa'yo ng video na to para ma-explain niya sa'yo yung 15 account para mas kikita ka ng mas mabilis at mas malaki. Kapatid, alam ko nagustuhan mo. Huwag mo tong tignan as gastos. Tignan mo to as solusyon para matupad mo na din ang mga pangarap mo. Kung gusto mo ng pagbabago, kailangan mong gumawa ng bago. Ngayon pa lang, desisyonan mo. I know, hindi aksidente ang papanood mo. I know, may purpose yan. At alam ko, ito na ang pinakamatagal mo ng break na hinihintay. Pagtulungan natin. Be part of empowered consumerism at tuparin na natin lahat ng mga pinapangarap mo.